Ah, Miguel, nakuha na natin. Nakapasyal na pa tayo, Miguel. Ay, Neo.
Yes, namasyal na tayo kaagad dito sa Trafford. At kumain, nag-treat si June.
Yan. At nakuha na ni uh, Miguel yung kanyang sasakyan, yung kanyang baby. At ito, Miguel, ah, sabihin mo pala sa mga nag-comment sa atin.
Yeah, thank you all for your comments, and I mean, look at it here.
Yan, wow. Ang ganda talaga. Yan, good morning, Sheila.
Good morning, everyone!
Good morning, Ethan. Miguel, uh, big day, Miguel to, big day.
Hello.
Kasi kukunin na natin yung kanyang sasakyan. Ito yung sasakyan, lagay ko yung photo dyan. Ayan na natin.
This is our only time to be together, kaya ito na yung araw na kukunin natin.
Oo, halos one week, no? Kasi tatrabaho tayo. One week natin inantay itong sasakyan na to. At big day talaga. At dadalhin na natin at mag-goodbye na si Miguel dito sa kanyang sasakyan na Citroen na halos six years, Mig, no?
Six years. Yeah, six.
Six.
Since uh, seventeen.
Six years mong ginamit to. twenty sixteen.
seventeen pa, ano ko sixteen?
twenty sixteen, oo.
seventeen, no?
At, uh,
twenty sixteen, no, twenty nineteen.
no, yung plate number nito, twenty sixteen, pero twenty nineteen mo nagamit siya.
Oh yeah.
At matagal mo siyang ginamit. Mamimiss mo to, no?
Sama mo to nung college, saka university.
Yan. Tagal mo kasama to, itong sasakyan na to. Pakita nga natin. Itong kanyang maliit na sasakyan. At very reliable to. Halos mga six years na rin ginamit, no? At papalitan niya na ng bagong sasakyan. Ano man papangalan mo doon sa sasakyan mo, Miguel?
Don't know yet.
You don't know yet. O, sige, let's go. Puntahan na natin yun. At inaantay na tayo.
Sabi sa amin ni Miguel noon, I want to learn how to drive.
Oo nga, no? Tagal na nun.
It feels like it was just yesterday.
seventeen years old pa lang siya nun.
At sabi niya sa amin na siya'y mag-aaral talaga magmaneho at ay siya'y nag-take ng mga part-time job sa McDonald's nung college at saka K F C nung university.
Ito, nagda-drive na siya. Tagal na rin, halos six years na rin.
It's really set his mind at eto, it's uh, coming to reality lahat ng mga pangarap niya.
Tayo.
Natutuwa kami para sa anak namin.
At least may goal siya na every year, target niya talaga.
Congratulations, Miguel, and we really are very happy for you.
Hmm, may bahay sa tabi nitong dealership.
Congrats, Mig. Ba't kaya yung entrance niya, no? Hindi sa harap.
At ito ni, nandito na tayo.
Yes, nandito na.
Ready. Excited na si Miguel.
At sabi niya, eleven o'clock, sabi niya, di ba?
Oh, sakto mo naman, no? Yeah. Okay, let's go. Tignan na natin kung ready na.
Nandiyan na, hinihintay ka na ng manager.
Ito. Miguel, baka magbago pa isip mo, ah. <laughs> Oh. Ito ni, lahat, uh, kukunin na natin yung sasakyan niya. Yes, excited ka na, Mig, no?
Ang ganda nito, parang big ball pen, June.
Hmm.
Oh.
I mean,
Wow, carbon, carbon fiber bucket seats. Ito brand new to eh. Brand new or four thousand miles?
mm-hmm.
Ganda nito, June, no? Parang big ball pen, di ba?
Hmm. Ganda na kulay, no? Ang cute nila, no? Maliliit na sasakyan. Pang ano to niya? Mga pang teenager to mga sasakyan na to. <laughs> Oh. Ready na si Mig. At tinignan natin yung sasakyan. Papapetrol pa daw niya yun eh.
Mm.
Carbon. Same ba? Carbon seats yun.
Yeah, painted.
Ah. Ang ganda to. Itong pula na to, no? Two-tone. <clears throat> Oh, Miguel, tapos ng ano ah, application lahat.
Um,
Na-tax na yung sasakyan, naayos na natin yung, yung papers. At kukunin na natin yung sasakyan ni. Excited na ako. Excited na definitely si Miguel. Si Ethan wala. Wala reaction.
<laughs>
<laughs> Ganun lang. At yun, tinecheck nung lalaki yung sasakyan na tinitrade natin.
He's thinking about food, si Ethan.
Yun nga eh. Ano, tatapos na tayo at ida-drive na. Pepe, petrol lang muna pala, no, Mig? Oh, Miguel, ready na. At dumating na yung lalaki at uh, pinapetrol lang niya.
Pinapetrol.
Uwi na tayo. Ano na natin. At ngayon, may tumitingin na naman ng Abarth dito. <laughs>
Ito,
yeah, moving everything.
Uh, minumove na naman nila yung mga sasakyan.
minumove na naman nila lahat. <laughs>
Oh, no! Ongoing tong process na to.
Constantly moving.
Yeah. Sige na. Ayan na si Joe at uh, ready na tayo mag uh, matapos ang sale.
Okay.
Sige.
<laughs>
Let's go.
Oh, thank you too.
Come on, Ethan.
Yeah.
Yeah, tuwa na si Ethan ah. <laughs> Kukunin na natin yung sasakyan.
Pasalamat ka pala dun sa
Oo naman. <clears throat> Kasi tinulungan niya tayo.
I'm just gonna move mine out the way just so we can get some out the showroom. I'll be right with you.
Um, ready na ni? Tapos na. At ang lamig.
Yes.
<laughs> Lamig dito sa labas.
<laughs>
Nag-aantay na lang tayo ng ano.
Ito, mga sold din nila.
<clears throat> Mga nasold nilang sasakyan to. Ang dami.
Mga ano to, mabilis sila magbenta dito.
Ang dami. Bilis magbenta ng sasakyan.
Uy, grabe.
Ito.
Ang ingay pala niyan, Miguel.
Really does sound. That's electric.
Electric to. Yung sound lang ng speaker yun. <laughs>
I go to the
Ay, sasakyan niya yan?
Sige, tignan natin yung sasakyan.
Sasakyan niya yan, yung electric.
Sige, tignan natin yung sasakyan eh.
Yeah. Yeah, get
<coughs> Oh, excuse.
The diesel.
Nandito yung sasakyan ni Miguel. <clears throat>
Ingay din pala yung electric ni.
Nandito. Ang dami nilang binibentang mga sasakyan dito. At ito na yung sasakyan ni Miguel. At na, na-purchase niya na.
Yan ang pa.
Paandarin mo na, painitin mo na air yung ano, heater. Ang lamig.
Wait.
Oh, yes.
<laughs> That's a great picture.
Yeah. Sold. <laughs> Sold. Wait a minute, I have to take a photo. Take a photo. Teka. Hold on. I got no uh, camera.
Just it.
No, here. Miguel, hold it. I can't.
Yeah.
Okay. Okay, let's go.
Do you mind if I get one as well? Is that all right?
Yeah. <laughs> Yeah, go ahead.
Ready? Yes, right. One, two, three. Miguel, one, two, three, smile.
Fantastic, Miguel.
Thank you.
No problem at all.
Joe, many thanks uh, for your help. Ipaandarin lang niya.
Be slightly fixed up, but be slightly fixed up that.
I'm sorry, Mig. Which one?
Ano na, paandarin na ni Miguel.
Ah, teka.
Tingnan natin kung gaano kaingay ito.
Ready, Mig?
Right at the back.
No, go ahead. Oh. Sige. At on mo na yung heater, Mig. Ang lamig. Switch it on. At uh, ano na tayo? On mo yung heater. Babay ka na kay Citroen. At ilang taon mo rin ginamit to, no?
Yeah.
Ano natin? Ito, babay na kay ano.
I don't know. I didn't even have it.
Same pa yung pangalan mo. Mig. Sige, Mig. Babay ka na dyan. It's a nice car. Wala. Sige, bye.
Bye bye.
Patuloy ka na. Dito na tayo kay... Yan, at paalis na tayo ni.
Wait.
Nandito na tayo.
Makeup ako.
Hikap ka na.
<laughs>
<laughs> Yan, nandito na yung sasakyan.
You take a picture of the old car?
Ayun yung old car niya. At uh, iwanan na natin.
Yeah, petrol.
Uh, let's go full. Ah, nearly full.
Well, nearly.
Maliit lang siguro tayo dito. At nandito na tayo sa Abarth ni Miguel. Ready na tayo.
No,
Kakanak ha.
This is switch it off?
no, no, we're not going.
Yeah.
We're not going fast.
Hmm, pinatay ko. Switch it off.
What?
Let's go. Ano to, TomTom eh? Ah, may ano ka? Apple CarPlay?
Yeah, this is on.
Oh, alright. Nalak na, no? May bike.
I can't see on the left.
Meron. Sige, tusok ka pa. Meron, meron. Labas mo lang konti. Malayo pa naman yun. Clear, clear ako. Ito na.
It's actually pretty quiet.
Sa loob, no?
Yeah, compared to the red one.
Yung Citroen.
Ano, maikli yung ano, no? Yung gear change.
No, it just feels nice when you go.
Sabi hindi nakikita dyan eh. Mami, Yani, wala akong nakikita.
Yan, ah, sige.
Nakikita lang yung mukha mo eh.
Para sa natin kay Sheila.
Ito na yung start ng uh, pagte-test drive ni Miguel ng kanyang unit.
Yan, first time niya mag-drive ng kanyang sasakyan. At happy-happy talaga siya sa kanyang purchase.
<laughs> Oo, nararamdaman ko ang happiness ni Miguel dito sa pagbili niya ng sasakyan.
Kung mapapansin nyo nga si Miguel, tipid na tipid ngumiti.
Pero kasi kami, may mga parents niya, alam namin ang mga ano nito, yung ways of communicating to us kung how, how happy he is.
Oh, matipid siya pero masayahin siya at maalagain na kapatid.
Kaya natutuwa naman kami kasi nagkaroon siya ng direksyon sa buhay.
Magandang direksyon yan at may goal siya every year.
Mukhang mahal nga lang itong sasakyan niya, pero ito na may pinag-sinave up, sinave up naman niya.
At sabi niya, ang next target niya, makabili na siya ng bahay niya.
Cross fingers it happens for you, Miguel, and we're just here as your parents to support you.
Yan, good luck sa next goal mo. At nandito kami to support.
Nandito lang palagi kami at ganun din, Ethan, we're here for you.
Ayan, Miguel. At uh, nakuha na natin yung sasakyan. Nakapag-joyride na rin kami dito. Ayan si Shi at si Ethan.
Yes. Papa. Sige, ang ano, press ni Miguel sa accelerator eh.
Oh, grabe.
No, it's just loud.
At ano, maraming salamat pala sa mga nag-comment. Miguel.
Oh.
Maraming maraming salamat po sa inyo, sa suporta nyo.
Ayan. Careful.
And uh, for those who didn't comment, just, just those who just watched us, maraming maraming salamat.
Ouch, ouch. <laughs> Oh. Maraming salamat sa panonood. Ayan, maraming salamat sa panonood. Bye-bye na, bye.
Bye bye.
Bye po!
Mm, uh, yeah.
Ayan.